So what's up, mga boss? It's me again, DJ ColdRise. So karon din ta sa Naatang, no, Naatang Jagna. So nahuman na og set up ang ato ang mid-high, then subs, then sa suga na pod. Kumbati na pod si half course dire. Oh. Then bitay adto tong suga. Then adto ang entrance. Then ang amplifier medyo na short sa wire mo nang sa likod na lang ibutang, no. Tundongon ning sa amplifier. Kay wa ma calculate og tarong ni Jans. <laughs> So balhin diri ang amplifier. Oh. <laughs> Sulog. So mao gyapon ang atong amplifier. Then diri ang 1010 nga gidaan ni Andoy nga naan og da. Ano naan ni mogda, Doy? So, patching-patching na, mga boss. So, later, sound check ta. Nigmahuman eh.
7 JB DJ Kier John Lunta. 7 JB DJ Kier John Lunta.